Hello guys! Today is February 24, 2024. Ayan, today is our family day. Lalabas kami, pero hindi ko alam kung saan kami, kung sa MOA o sa Makati kasi may imi-meet sila. So, ayan yung aking makeup of the day. Ayan, insert ko na lang yung mga makeup na ginamit ko. Tapos ito yung eyeglass na binili ko sa Shopee. Murang-mura lang yan. OOTD ko ito. Saka itong panda shirt. Saka ito. Hiniram ko kay mother. Saka itong relo na to na binili namin sa SM Pambata. Yan. Hindi ko na kasi nasusuot, isa yung battery. Tapos ito yung in-order sa Shopee. Ang dami rin nalalagay dyan. Cute. Ayan. Nagmamadali kami kasi alis kami. Hinintay lang namin matapos si Mama magbihis.
So, ito guys, yung mga ginamit kong makeup. Una muna, ito. Bozuya. Bozuya na, tawag nito, primer stick. Next, itong Ashley Shine Insta Cover BB Cream. Ayan, sinisimot ko na. Next, itong Ashley Shine na cream concealer para sa under eye and pimple marks. Tapos sa powder, itong loose setting powder ng Miniso. Ito, sinisimot ko din. Pinang-blush ko itong Romantic Beauty Color Show Bake Blush. Binili ko lang to dati sa DV Mart. Kaya lang sarado na yung DV Mart ngayon. Tapos, sa lips ko itong Pretty Secret Lip and Cheek Tint. Ginamit ko sa labi ko kasi ito'y aking sinisimot. Hindi pa rin siya ubos, <laughs> kaya hindi ko pa maitapon. Ang aking itatapon is ito. Empty na to. Itong Simul. Tama ba ang basa dyan? Mousse Candy Tint. Ayan, red, red mango. Ito, wala na tong laman, kaya kasama na to sa aking empty. Huli nyo na siyang makikita. Tapos itong pangkilay ko, ito. Sobrang iksi na nito guys, yung Flormar. Medyo mahirap na nga siyang gamitin kasi sobrang iksi na. Ayan. <laughs> Ayaw ko pa rin bitawan kasi meron pa rin eh. Ayan. Kailangan magtipid. Mahirap ang buhay ngayon. <laughs> Tapos ito, Daniel Watermelon Facial Mist. Ginagamit ko siya as makeup setting spray. Ayan, ito sinisimot ko na rin. Uunti na lang din siya.
Dito kami guys sa Glorieta.
Naputi pa rin yung buhok mo?
Hindi, hindi na. Yan, wala yung kapatid ko, minute pa nila yung kikitain nila.
Na, saan?
Ikot-ikot lang muna kami habang wala pa. Saan kayo, mother?
Nandun na sila?
Oo. Ito kami sa food court ng Glorieta. Dito kami. Kape lang kami. Oo, meron siyang dala-dala.
May tubig ko siya.
Eh, di may sobra ako ng tubig. Ayun natin paper bag.
Hindi, meron si Papa. Gitara.
Kotse. Oh, summer.
Si Inday Garlic, meron ganyan.
Summer. Ang unan.
Alam mo, cross stitch?
Parang burda. Ang ganda na. Eh, yung isa, pabilog.
100K. Oh, 489.
Ayun na. Ayun nga, isa bilog, oh.
Parang ganda, oh. Ito,
Ganda ng unan.
ay, bibili pala ko kami ng pillow. Parang kahoy.
Kakaiba. Placemat.
Pero lang yung design, ito parang pasimple lang. Parang kahoy lang, hindi siya bakal.
Pininturahan lang na. Ito, kakaiba. Ay, ito bakal.
Itong gano'n.
Ay. Ay, ganda.
Kasi, ano ko lang, may dried flowers ba dito?
Shopee.
Uy, ate, parang, ayoko, baka mapasok.
Ah, vase. Sa garden yan, ang tunay. Ganda.
Ang galing na rin ang gawa-gawa nito, no? <laughs> Ano, parang tunay.
Oh, parang tunay. Ito, parang tunay oh, yung grass.
Saan?
Yan, ito.
Ano, parang lumot-lumot.
Ganda.
Hindi, may doon, may fitting room doon, oh. Ay, no. Sa iyo.
Ka sa akin. Ra.
Ro, bagay sa iyo. Ganda. Ganda pati kulay.
Ano sa'yo?
Saan ganito? Ano to?
Plantsahin mo lang. Hindi. Ganyan talaga.
Ka sa akin, ma. Para makita mo. Ang ganda. Ganda.
Ah, ito.
Ay, yun, maganda. Magkano?
Yung mga paper bag tawag ko, no?
Dami mo na nakuha na.
Ay, din pala. 600 din pala to.
Parang ano lang yun. Magkano?
600 din.
Ayun na. Ganda. Ang kulay.
Oo, oh, masikip sa iyo.
Masikip to.
Marami kang vlog.
Mouse yan?
Oo.
Oo.
Ba't iba yung itsura niya?
Ay, ito ang kikit ang color.
Ito yung binili mo, Che, oh.
Uy, yung mahal.
Ito kami sa SM. Hanap kami ng ano.
2,000.
Wala na gustuhan si Mama sa Landmark. Ano si Mama? Mama! Kakaiba siya. Bro, tabi.
Okay naman.
1-3.
1-3 na lang? Ay, ano, simple lang, no?
Oo.
Maganda yung simple lang. Ay, this one, oh. Yung isa.
Magkano? Eto, meron ganyan sa Shopee.
2-4, oh.